Hello, good morning, good afternoon mga idol.
Good morning po, good afternoon. Advance.
Si Kabipi po ay nagluluto ng 1/4 na hipon na ano, ano ito eh, mamurahin hipon yan, yung ano yung kulay pula.
<laughs> Para sana yun. Ay, ganun ba yun? Mayroon ba ganon? Basta hipon sa lahat ako ano yun. Ayan, ano din?
Ayun.
Huwag ka na mag-alala, hindi ko maubos yung gas. <laughs> Hanggang ano pa yan, pang good for ano pa yan, 2 years. Maniwala ka.
Konti pa.
Yun na yun, ano na yun.
Nagluluto na. Isigang na lang para may sabaw.
Sana ko siga. Budget for ano. And then, yung kailangan ano. Kapag ano na ako eh. Ano yun? Ito, dalawa.
Diyan na, may ano yan eh, may anong daga na maliit.
Saan?
Pag ganyan kinuha mo, video-video lang tayo ng idol.
Ah, alam ko.
Ito lang tayo sa loob ng bahay. O yan, ituturo ko kayo doon hanggang doon. O yan, hanggang dito. Mga alaga ko.
Ayun.
O, dito si Cooper. Ayan si Cooper. Ayan, galit. Tapos to, halaghag na namin tindahan. Walang pambili. Walang budget. Yan o. Walang mga laman. Ayan. Kasi walang rehistro ang motor. Hindi nakarehistro. Hindi makabiyahe. Ayan, sigarilyo, utang. Ayan o. Ayan, ang aming kinabubuhay ngayon ay ano lang o.
Anas.
Magkano to? 300 na lang o. Yan o. Ayan. Ayan o. Oh, oh. Walang laman. Ano.
<coughs> Okay na yan. Tama na yan.
Takop ba?
O, ito yung mga kabipi. Shout out sa followers niya na 10 million. 10 million <laughs> again! Malay natin, a year. A year and a year, a century.
Ayan. Mamaya naman.
Or